Tiniyak ng Department of Labor and Employment o DOLE na magpapatupad ng dagdag sahod sa lalong madaling panahon. Kasunod dito ng utos ni Pangulong Bongbong Marcos na repasuhin ang umiiral na minimum wage rate sa bansa. Para pag-usapan yan, makakasama natin Labor Secretary Benny Laguesma. Magandang tanghali po sa inyo, Secretary. Salamat po sa oras.
Magandang tanghali, Cheryl, at magandang tanghali rin sa iyong mga taga-subaybay at taga-tangkilik.
Sec, maganda po ito sa pandinig ng marami. Kailan posibleng maipatupad itong aumento po sa sahod? And across the board po ba ito?
Cheryl, una muna, kaugnay dun sa direktiba ng ating Pangulo na magsagawa ang lahat ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards ng tinatawag na timely review, sixty days o anim na pung araw bago po yung kanilang anniversary date ng uh, pinakahuling uh, wage order na pinalabas nila. Ito po ay uh, susundin at uh, tatalima po ang lahat ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards. Ito po ay uh, hindi po across the board sapagkat ang mandato po ng ating Regional Tripartite Wages and Productivity Boards ay may kinalaman lang po doon sa pagsasaalang-alang ng umiiral na minimum wage rate sa atin pong iba, uh, iba-ibang mga dako ng ating bansa. So ito po ay uh, nakaukol doon po sa uh, minimum wage uh, adjustments na isasaalang-alang po ng lahat ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards. Magbigay lang ako ng halimbawa, Cheryl, sa bahagi po ng National Capital Region, N C R, dahil ang pinakahuli po nilang uh, wage order ay lumabas ng July, July sixteen.
Opo. Yes, please.
So magsisimula na po ang kanilang review uh, sa susunod po na linggo. Uh, effectively po, uh, May sixteen, uh, sisimulan na po nila ang proseso.
Mm-hmm. And yung pong pag nasimulan na po, Secretary Laguesma, yung proseso, gaano po katagal ito inaabot bago malaman kung magkano po yung posibleng asahang dagdag sahod po ng bawat region or area?
Cheryl, dito sa Tagubilin at direktiba ng Pangulo within sixty days uh, prior po doon sa anibersaryo, uh, magkakaroon na po ng desisyon ng ating pong uh, mga Regional Tripartite Wages and Productivity Boards. Yung po kasing proseso, kinakailangan po magkaroon ng tinatawag na public consultation. Susundan po yan ng public hearing at pagkatapos po niyan, magkakaroon na po ng pagtatalakay o pagsasaalang-alang ng mga Regional Tripartite uh, Wage and Productivity Boards member doon po sa mga nakuha nila ng mga impormasyon, mga posisyon ay pinagkaloob doon po sa mga ginanap na public consultation at public uh, hearing. At uh, yun nga po nabanggit ko, uh, dito po sa nabitawan at uh, pinagkaloob na direktiba ng ating Pangulo, sixty days prior to the anniversary, dapat po ay umusad na yung procedure at uh, pagkatapos po ng sixty days, dapat po ay mayroon na pong uh, uh, kalutasan o kaya naman ay desisyon ang ating pong mga regional tripartite wages and productivity boards. Dagdag ko lang, Cheryl, no, hindi, hindi kasi pare-parehas ang anniversary date ng ating pong uh, mga wage order.
Opo.
Kaya babatay po yan dun sa anniversary dates uh, ng kanilang, uh, sa pagsisimula ng kanilang sixty days. At uh, kaugnay dito, um, nagkaroon din ng direktiba ang ating pong Pangulo uh, sa National Wages and Productivity Commission, kung saan ako po ang tumatayong chairman, at kami po ay magsasagawa na ng review ng lahat po na umiiral na pulisiya at saka rules and regulations na ang direksyon nga po magkaroon ng uh, in, uh, enhance po yung uh, fairness sa uh, deliberasyon at uh, yung pong uncertainty mabawasan at makatugon din kagad doon po sa pangangailangan ng manggagawa at pagsasangaalang-alang din ng kapasidad o kakayahan ng ating pong mga namumuhunan.
So ang nakakasiguro po tayo, lahat ng regions ay magkakaroon po ng increase basta po umabot na or malapit na sixty days before yung pong anniversary.
Yes, Cheryl, kagaya po ng ginawa natin noong nakaraang taon, uh, lahat po ay nagkaroon ng uh, adjustment sa umiiral na minimum wage, at sa taong ito, ganyan rin po ang susundan na proseso ng department bilang pagtalima po dun sa tagubilin ng ating Pangulong Ferdinand R.
Mm.
Marcos Junior
Secretary, isingit na rin po namin yung pagpapatigil po ninyo sa pag-i-issue ng work permit sa dayuhang POGO workers. Pansamantala lamang po ba ito?
Ito ay uh, actually uh, tuloy-tuloy ito, Cheryl, no? Kasi kung natatandaan mo, ng nakaraang taon, nagkaroon po ng pagrerepaso ang ating pong PAGCOR na siya naman po nag-i-issue ng lisensya sa mga POGO. At uh, meron po kasi mga naging usapin, may kinalaman po sa mga uh, ikangay uh, pagpepeke at uh, ng mga dokumento at uh, yun pong mga operasyon na hindi naman po umaayon doon sa ipinagkaloob po na lisensya.
Mm-hmm.
At marami din po naman walang lisensya na nag-operate. Kaya nagrepaso po dyan ng PAGCOR at naglabas po sila ng uh, mas mahigpit na rules and regulations sa kung saan kabahagi po ang DOLE sa pagtitiyak na lahat po ng mabibigyan ng A E P, lisensyado po talagang legal ng atin pong PAGCOR.
Mm-hmm.
Kaya po sinimulan na po natin ito at uh, dapat po talaga ay makita natin na mabibigyan lamang ng Alien Employment Permit ay yung po talagang mga legal na magtatrabaho at legal po ang mga dokumento na naproseso po ng PAGCOR.
So ang basihan po dito ng DOLE para gawin ito, yung may kinalaman ho ba dito sa mga criminal activities kasi na kinasangkutan po nila sa Pilipinas?
Cheryl, bahagi lang yan. Pero ang uh, talagang dapat natin pong uh, ang medyo malaking bahagi ay yun ang pagkiki, uh, ating uh, pagtitiyak na lahat po ng nag-ooperate sa ating bansa ay magkaroon po naman talaga ng pagtalima sa ating batas, doon po sa mga alituntunin, uh, kung, kaya, kung paano po sila makakapag-operate uh, legally and legitimately sa ating bansa. Kasi hindi po naman maganda na parang reputasyon natin, meron po mga activities nangyayari dito, eh, ginagawa po ng mga hindi, hindi tumatalima doon po sa dapat na sinusundan nila para makapag-operate uh, sa ating pong bansa.
Secretary, gaano po ba karaming dayuhan yung nabigyan na po natin ng work permits para makapagtrabaho po sa POGO? At ah, ito po ay nire-review nyo po, ano, yung mga ito?
Ah, uh, Cheryl, uh, yung dalawang uh, bahagi yan eh, merong mga nabigyan na hindi naman POGO, pero yung sa POGO lamang, uh, sa loob nung uh, uh, nakalipas na limang taon, ang akin pong uh, pagkakatanda, mahigit na tatlong daang libo ang nabigyan. Ito pong uh, from January to uh, April of this year, mga eight thousand po. Pero ito po ay hindi na POGO kundi inter, uh, interline uh, gaming uh, licenses na po. Dahil yun po yung ginawa ng ating pong PAGCOR. Uh, medyo ginawa niya po ng mga uh, restriction at uh, ginawa po niya, isinaayos niya yung mga regulasyon nang sa ganun matiyak natin lahat po ng nag-ooperate dito sa ating bansa ay pumapaloob nga po doon sa tinatadhana ng batas. So, uh, ito pong taon na ito, meron po tayo nabigyan na humigit kumulang uh, mga walong libo uh, from January to April this year. Nung nakaraang taon, Cheryl, ang nabigyan po sa POGO, mga mahigit na forty thousand. Uh, so yan po yung bilang. Pero doon po sa nabanggit kong bilang na more than three hundred, mga seventy thousand doon, Cheryl, na-revoke o na-cancel.
Mhm.
Kasi hindi sila sumusunod doon po sa requirements o kaya naman ay talagang yung dapat na kanilang uh, uh, talimahin uh, habang sila po ay nabigyan ng Alien Employment Permit.
Marami pong salamat sa inyong oras. Labor Secretary Benny Laguesma, magandang tanghali po.